Ay, yung 22 Komando, talagang 22 yun. Talagang mamamatay tao yun. Lahat yun. Yung matindi sa ano, Muntinlupa. Lahat ng pangkat na takot dun. Yung walang forma-forma, bibirisin ka nun. Lahat sila, walang iwanan.
Puro pera.
Mamatay, mabuhay, sama-sama sila.
Do or die.
Magkasama sila, oo, do or die.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan.
Batang Oro, alias Ludit, at ito ang mga istorya ng mga tattoo ko. Pero Dudong na to, kaibigan ko, pare ko.
Dudong Himi.
Hindi ko nakasama sa loob to.
Ito sa labas.
Dito lang kami sa labas. Nasama kami sa ano, sa isang nasuspect kami dalawa nito, nagtago kami. Meron kaming sinamang kaibigan namin.
Apo.
Pero ang tatak niya, sumama sa inuman sa amin. Pagdating doon sa inuman, naiwanan namin dalawa. Ang ginawa ngayon ng mga kasama ko, binirit siya. Patay siya. Kumando ko, sige, sige, kumando.
Yan po yung unang tattoo nyo.
Oo. Noong mga araw na yon, nauso yung limited-limited, tapos nagkaroon ng tatak-tatak. Merong Bahala, merong Sputnik, may Oxo. Sa lugar namin na to, kumando kami rito lahat. Kasi oh, pangkat-pangkat na ako eh.
Bilang.
Grupo-grupo na siya, gano'n. Bandang huli, riot-riot na ako. Kasi banda ron, Bahala ron. Banda ron sa dulo, Sputnik doon. Banda naman doon, BCJ naman. Oo, napapagitnaan kami, gano'n. Magulo nung araw dito. Eh, parang little Tondo. Eh, mga pulis nga, hindi gagana makapasok dito kasi putukan ng putukan eh. Sumpakan ng sumpakan, barilan ng barilan.
Apo.
Kaya yung mga pulis ngayon, medyo, siyempre, naiilag yun.
Inbox.
May mga pinag-aralan yun. Baril ng baril lang yun. Nung matinding ano rito, nag-combine yung dalawa, BCJ, saka Sputnik. Meron silang Thompson. Marami sila eh. Kinonsum kami rito. Kahit yung lugar namin, napasok po.
Talaga.
Kasi tulay yan eh, nung araw, hanggang dito. Pagpasok nila rito, may puputok na, pang, pang. Pagkabiyado sila, marami namatay sa kanila. Hindi sila makapasok ngayon dito, kaya nagsama yung dalawa, BCJ, tsaka yung ano, Sputnik.
Ah.
Ang namatay, hindi kumando eh. Yung mga nanonood, yung mga sumisilip, religyoso, yun ang namatay. Kasi nung araw, kusot ito yun.
Talaga.
Usok. Umuusok yan, pag binabaril kami yan, pa, pa, pa. Oo, naging mayor ako ng City Jail.
Peace po kayo doon.
Eh siyempre, nung pagpasok niyo ron, pag-ito ka eh. Unang-una, kukunin lahat yung gamit mo. Tsinelas mo, pantalon mo, o brief mo. Eh, takot ka eh. Bibigay mo ngayon yun. Dadaling ka ron sa buyon. Maglilinis ka ng kubeta. Pag medyo ika nga matagal ka na, siyempre, gumugulang ka na eh. Alam mo na yung takbo ron eh. Kung ano, kung magiging siga ka, kung lalabang ka, o matatakot ka, gano'n. Ang kinakailangan doon sa loob, para hindi ka mag-OP kung tawagin, lalabang ka. Dapat magpaglabang ka. Ako naman, hindi ako nagpapauna sa kanila.
Grupo-grupo rin dun eh. Kaibigan-kaibigan din dun eh. Pag may kaaway kayo, tulong-tulong kayo. Kaya ako, ugali ko naman, inuunahan ko sila. Una ako nanonood ko kasi nag-aaral ako ng karate. Ganun. Pag siniko ko sila, bagsak agad eh. Eh, nung nasira yung mayores namin doon, eh bago pasok ako, ang ginawa ko, tumaas ako ng kamay, sama ako titira, doon sa plaza. Ludit, baba mo yung kamay mo. Huwag ka, huwag ka, huwag ka. Hindi ako sinama. Pag doon, nasa ron, patay ka kagad. Kasi una-una, ang haba ng kutsilyo. Pag nasa ng isa, titirahan ka uli ng isa. Oh. Kasi mga lima na kalabas doon eh. Ganun ang rayo doon sa loob. Nung bata pa ako, siguro mga 1966, may ako nahuhuli. Eh, napupunta ako ng City Jail. Nagkaroon akong kaibigan doon, naging close ko, di ba? Huwag ka sumama dyan, baka madamay kayo. Sinave ako, gano'n, sinave nila ako. Kaya pinababa yung kamay ko. Binigyan ako ng katungkulan, gater ako. Bantay pinto, gano'n. Saka pag nagkaroon ng gulo, gater ang ano, mangunguna. Unang-unang makakaaway mo ron, ano, yung gater eh. Puro demonyo yung kasama mo, eh. Wala makita matino ron. Mahahawa ka sa kanila eh. Pag nagpag-away yung isa, sama ka rin. Damay ka, di ba? Eh pag hindi ka sumama, makakantsawan ka. Oh, tangin dito ka. Maglimpiesa ka dyan. Ang napuntahan ko, talagang solid na kumando. Unang-una, galing ako ng DV kasi hindi nila alam, marami akong gamit. Meron akong kama, ganyan. Kumpleto ako sa loob eh. Tapos, inarbor yung gamit ko. Tsinelas, pantalon, brief. Kung ano ang suit mo.
Arbor lahat.
O yung mayores doon, kadikit ko. Matagal na ako pumapasok eh. 1966, pumapasok na ako eh. Nakakasama ko yun, yung mayores doon. Sabi niya, Lil, ba't nakaganyan ka? Pati brief, wala ka na. Sabi ko, hindi na ako sinadaan yung ano eh. Tinawag yung bastonero. Balik mo nga yung gamit ito. Hindi bagito to. Matagal na rito to. Binalik sa akin lahat yung gamit ko. Kaya naman ako nanungkulan doon dahil nga kasi patira ako eh. Kumbaga sa ano, titira ka sa plaza. Kaya hindi mo alam kung ano sentensya nun. Pinakamababang sentensya nun, 17. Kaya ng tao eh.
Po ba mayor?
Yung mayores doon, ipalibas, siyempre, kumakasa rin ako, di ba? Butuhan yan, butuhan ng tao. Oh, sino gusto niya maging mayores? Si Ludit. Sino mo boboto rito? Palakpakan yung tao. Yeah! Yo, maging mayores ka noon. Pag ikaw, kung talaga matindi yung kasalanan mo, babasagin yung ulo mo, gugulpihin ka, babadilain ka, puro suntok, sipa, ganyan. Ganun ang ano ron, patakaran doon. Halimbawa, yung kakosa mo, binanatan mo, wala namang kasalanan. Yun. Ang kakosa mo yun, ang dapat yan. Sasagot-sagot ka pa.
Na
Minsan, ang ulo mo, ganyan. Talagang kumakapit yung balat mo rito pag ano, magsusukot to. Manipis lang to eh. Di naging mayoris ako noon. Kaibigan ako ng pulis. Ay, mga trustee, mga kaibigan ko. Lumabas ka dyan, palabas ka sa trustee. Pag-iinuman tayo. Lumabas ngayon ako. Parachute ako, tawagin parachute. Dumaan ako sa bakal na gano'n, gano'n. No. Lumabas ako doon sa Kesame. Lasing na ako. Iniwan ako nung ano, kaibigan kong pulis. Iniwanan ako sa ere. Hindi ako sinalo niya. Napagkamalan ng pupuga ko. Alam mo, ginawa sa akin, binitin ako. Dito.
Yung sinturong ko, binitin ako rito, binitin ako sa puno, gano'n oh. Ang swerte ko naman, napatid yung ano ko, sinturong ko. Bakta ako. Ginawa sa akin, binarpulina ako. Tinawag ko si Brother Al. Membro ako ng Bisig ni Cristo. Gano'n. Dumalaw sa akin doon sa loob. Sabi ko, "Brad, tulungan niyo naman ako." Pinalabas ngayon ako. Nilipat ako ng selda. Halo-halo kami roon. Lahat ng may mga matitinding kasalanan, doon dinadala. Hanggang sa bumiyahe ko. Binistan ako ng madaling araw. Ala ko, babes ako. Madaling araw. Pero ngayon, ganun ang pinatay eh. Yung mga lalaya ng gabi, nabukasan pa ako, balik ako pa. Eto, San Andres, pagulot ko nung araw. Putukan ng putukan dito. May sumpak-sumpak, boom, boom, narinig mo.
Dito?
Isasabog dyan, oh, boom. May namatay dyan, sumisilip lang dyan, oh. Thompson, yan, Thompson, oh, na ganun, oh. Ako lagi nga sa mukha eh. Dito, eh, gumaganon eh. Uugong eh. Dinala ngayon ako ron, doon sa living out. Andun yung terror talaga. Yung mga ano, tumitira, andun. Sinasama nga ako, ba't ano? Sabi ko, hindi, palaya ako eh. Kasi pag na-living out ka, palaya ka na. Pwede ka na umuwi eh. Kaya minsan umuwi ako rito eh. Kaya lang, nasa oras yung uwi ko. Kailangan mga alas 6, andun ka na. Eh, wala ka ron sa pila.
Ay.
Puga ka. Hindi ka naman pwede sumali ron kasi ikaw lang yung nag-uutos dun eh. O ikaw dito ka, diyan ka pwesto. Pag tumakbo rito, diyan ka naman. O, gano'n. Merong paano rin yun. Paano makapiglas yung tao? Tatakbo ngayon yun. Pag nagtatakbo yan, nakaabot sa selda yun. Makita mo, marami nagpaparachute. Okay na, bukas yung selda, lalabasan yung mga tao. Batuhan na yan. Iba naman, pinapasok yung brigada. Pareho ng bahala, pinasok ng bahala. Brigada ng bahala. Oo, pinasok yun.
Bahala na ano.
Kaya doon kasi, hindi mo pwede yung babagal-bagal. Mabilis ang katawan mo, tsaka yung haharap ka, hindi mo pwede yung ano ka, puro bato hawak mo. Kung matalas, yung matalas din ang hawak mo. Laban ka. Ngayon labanan dyan. Meron man ang komando naman, pinasok yung Sputnik. Kaya lang, yung komando may dalang granada. Pumutok sa kanyang katawan yung ano, yung granada, kaya sabog siya. Baka akala mo mga original pa baril yan. Meron ka makakita ng 45, 38. Pag living out ka, informing mo ground. Nagulat sa akin yung ano, empleyado. Ito, bago pa itong ano mo ah. Hindi ko naman sinusuot yan, sir. Ah, ganun po. Tiga saan ka ba? Taga Maynila o kaya pala po. Ano, Manila, Manila. Kristo, tsaka Manila rin.
Ito dami. Mama Mary. At saka ito si Jesus Christ.
Kasi sabi ko nga sa'yo, membro ako ng simbahan, yung Bisig ni Cristo. Kasi noon, pag wala kang magawa, pre, kung sino nakalagay doon sa idol mo, pangalan ng anak mo, pangalan ng asawa mo, pangalan ng kaibigan mo, kaya pinalagay mo ngayon, doon kamay lang yun. 14 piraso yun. Nagmayores ako. Walang perang kaha eh. Kinickback lahat ng mayores, eh, di ba? Ang ginawa ko, nangutang ako ron.
Ah, dun kay Father.
Nangutang ako ng puhunan. Oo. O kaya pinatato ko yung Mahal na Birhen tsaka Kristo. Eh kasi, kung dahil sa kanya, hindi magkakaroon ng pondo ng ano eh, di ba? Hindi mo naman pwede patato yung nakakainis niya sa sarili mo. Puta, papatato mo. Nakakainis.
Ito, mga kaibigan ito.
Ito laki nito. Si Tisoy. Ito tay, si Tisoy nakalagay dito. Ito, Tisoy. Tisoy ba to, tay? Nando?
Oo.
Tisoy, Nando. Nando, Tisoy.
Mga Dutosino to, tiga, ano to, tiga Paco.
Tisoy.
Kumando rin yan. Kapitbahay ko sa Paco nung araw. Naging kaibigan ko, naging kainuman ko, gano'n. Eh, siyempre, kung meron nakagawa ng kabutihan sa'yo, maalala mo yun. Minsan lalagay mo, maalala mo, di ba? Ito yung Bebot Planggana.
Dito. Bebot Planggana.
Kaya may simbolo ko, SSC.
SSC ito.
Oo, SSC.
SSC. Ano yung istorya po niyan, tay?
Itong Bebot na ito, mananato ito.
Apo.
Tattoo ang kanya. Yan, yung mga tattoo niya, sa kanya lahat yan.
Ang ganda nito, tayo. Meron kayo dito malaking ano. Ano ba ito tawag dito, tay? Sawa ba yan?
Ito, ano, sawang pinatattoo ko yan kasi tiga-Tondo naman to. Sabi niya, hindi, tatuan kita.
Ay.
Ako bahala siya kung ano lalagay ko niya. Yan, nilagay niya.
Ako baga disenyo lang.
Oo.
Disenyo.
Libre kasi yan, libre. Kasi mahal ang tattoo ron. Yung maliliit na, ano, pinakamaliit na karayom. Sunod-sunod yun, tapos saka gano'n. Nakasibat siyang gano'n. Pag magaganda yung tattoo, ang mahal ang bayad nun. Pareho dito, dahil mananato rito, nakakita may mga kulay pa. Libo halaga nun. Doon din, may bayad din doon. Dati, ang tatak ko dito, sige-sige, tapos si, nasa likod ko. Pinabura ko ng sawa.
Ah, ito, SSC.
Di ba?
Grove.
Maraming mga simbol yan eh. Simbol ng kumando, do or die. Dalawa yan, talaga magkasama yan. Sige-sige lahat yan. Magkakapatid nga, hindi nagkakasundo. Sige-sige si Butik, sige-sige kumando. Eh, nag-away yan. Nagati, na ibang pangkat. Iba nga, may mga tattoo dyan. Nakita mo, lahat ng pangkat nasa kanya. Takot na ano yun, magulpi. Takot na disgrasya. Halimbawa, lugar na to. Ka rito. Ang lugar na to, Sputnik. O, Sputnik ako ah.
Gate pa siya.
Parang gate pass, gano'n. Ano to, komando?
<laughs> Yun pala.
O, komando ako ah. Ganun yun. Ay, yung 22 komando, talagang 22 yun. Talagang mamamatay tao yun. Lahat yun. Yung matindi sa ano, Muntinlupa. Lahat ng pangkat takot dun. Yung walang forma-forma, bibirisin ka nun. Kaya tinatawag na kulambo. Sa kulambo. Lahat sila, walang iwanan.
Puro tira.
Mamatay, mabuhay, sama-sama sila.
Do or die.
Magkasama sila, oh, do or die. Yung sinasabing do or die. Pinaghiwalay-walay yan eh. Kaya nabuwag yan. Yung iba, dinestino. Yung iba, iba yung siyelda. Yung iba, lumaya. Marami na lumaya. Talagang pinaghiwalay-walay. Kasi maraming mapapare sa kanya eh. Wala may tuturong maganda eh. Puro tirahan. Tira ng tira. Huwag ka papargabyado. Yun, lumabang ka. Mo. Eh, mga demonyo yun eh.
Panahon mo, shota.
Kung wala sasabihin na, uy, babawalan ka.
Tay, totoo ba yun?
Hindi. Pilitin mo.
No.
Susunod lang ka. Akala mo, awatin kang para sa kabutihan. Hindi. Palalakasin ang loob nun. Pilitin mo, sige. Kami bahala sa'yo. Lalay mo kami. Yun. Kung ikaw, gusto mo, okay lang. O ganito, tatuan kita ng komando. Hindi. Walang pilitan. Nagkusang loob yan.
Buti nga, mababait na yung mga tao. Okay na, wala na. Dati ang gulo rito. Hindi totoo lang. Yun sabi ko. Pinabalitaan niyo yung Orobi. Daming kalaban eh. O, TNT, dun oh. Dito, sa dulo, Sputnik. Dito, BCJ, riot yan. Kaya kami dumami rito. Kahit yung mga tao rito, sumasama sa riot. Pinapasok itong lugar na to eh. So, pero sa totoo lang, konti lang ang komando rito. Kaya ang tao rito, nagkakaisa rin. Eh, lugar nila to eh. Kaya mga tao nga rito eh. Kala mo yung mga combat. Kasi tulay yan eh. Naranasan namin yan, yan oh. Yan, kangkungan lahat yan. Gumapang kami, may dala kami sumpang. Ang lalim hanggang dito. Lalo na pagkabyado. Sila nga, nang nag-combine eh. Pinapayuhan ko sila. Lalo na yung malakas uminom. Hoy, ingatan niyo yung sarili niyo. Baka mapares kayo sa akin. Ang mahal ng gamot. Buti na lang, may nagbibigay sa akin. Eh, paano kung wala nagbibigay sa'yo? Makakaisip ka na hindi maganda. Pag yan, nakaw ka. Yung mga makukulit yan. Uy, masyadong makulit. Palibasa eh, matanda na ako, ginagalang din naman ako. Dapat yan, pagsama mo naman lahat yan. Iba na ang mga bata ngayon. Kasi nung nasa una, bugbog sa pangaral yan. Yung una, ha, ngayon hindi. Hindi ko naman nilalahat ha, karamihan. Ang gulo ng araw dito. Totoo lang yun. Kahit kanino kayo magtanong dyan. Sa porsyento nga, makikita niya yung Orobi.
Do?
Orobi, ready spot oh.
Kulado.
Pula. Pero ngayon hindi na. Okay na ngayon. Mababait may mga bata rito. Kung ayaw nilang pumasok sa loob, huwag silang makulit. Yung bisyo, kung anong ibibenta mo, ibibenta mo. Kung anong hindi mo dapat kukunin, kukunin mo.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit ginuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso nang sa ganon mapulido mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababo tignan ang sining na ating
Suportahan nyo, Tatung Kalye.
Mga istorya!
kinakailangan.